Ate Mers, ano sasabihin mo dyan?
Tumars. Hi sa...
Salamat, Sab. Thank you so much and Merry Christmas!
Yun guys, yan, kakalabas na naman namin.
Yung tartado mo natin mo.
Ano yun? May ketchup.
Ano? Ang tagal mo. Balik mo.
Binili mo dito?
Oo, doon na
Ang laki ah.
Tayong apat nga lang pala na.
Ano?
Wala nga pala pasok.
Tarintang yung ano ganyan. Ang laki.
Ari nga, thirty ang late ah.
So, oh.
Ari.
Hmm. Ha?
Ano?
Guys, kain guys. Yan ang ulam namin, oh, isda.
Ayan.
Ano?
Masabaw.
Kuya kayo sa kabaw.
Ang sarap pala, oh.
Hmm. Ito mo, sabaw ng pare.
Ano na pare?
Hmm. Pa oh, hindi.
Ano, hawid ka pa?
Nilawan ko lang.
Masarap pamatasan ng kalamansi yung gano'n ng kalalaki Kuya Exo. Yung gano'n ng kalalaki, lalaya. Namuha ka doon sa Mindoro.
Oo, oh,
Yan guys, tamang kain na naman kami.
Kaya ako nasama eh.
Sunday na naman.
Bagong, bagong puno yon.
Kaya ako nasama.
Mm.
Ang may tos.
Bagong puno.
Hindi ako, hindi ako naghahagdan.
Pasok na naman kami linggo.
Laylayan lang.
Binili mo lang yan ba, Noy?
Hmm. May daing pa dun, dapat daing na lang kinuha ko. Guys, Sunday work.
Oo, oh, ano.
Wala na.
Hmm. Tamang kain.
Kain.
<laughs> Ayaw ni Miso sa amin.
Noodle part.
Mm.
Sarap.
Ganto-ganto lang tayo pag sa linggo.
Ay, oh. Sabaw ng pares, kaya mo.
Sarap ang kain.
Oo. Mainit, gusto ko yun eh.
Hmm?
Ito lang kami pag linggo, kakain.
Kaya mapaglaro, naambo.
Kaya wag na kayo guys magtaka pag kung papaldo kami.
Ang ba naman?
Sa, taba.
Kasi laging linggo. Kada linggo may pasok kami.
Paldo-paldo. Ito lang?
Date twenty-nine pa.
Kaya nga.
twenty-nine pa.
Hindi, ito bumalik na.
Ngayon, may leave yan eh, bago pa.
Next year.
At kaya meron ka na.
Next year may leave na.
Here.
Kailan ka ba magsi-six months?
Hindi gumamit ka na isang araw.
January one.
O, meron na
January.
Sabihin mo, meron pag-uwi.
yun.
Wala pa.
Wala pa, hindi pa nakaparma.
Pagbalik.
January ba? Meron na yun.
Pagbalik nga.
Wala, hindi pa nga nakaparma. Hanggat di nakakaparma, wala kang leave.
Hmm.
Wala kang karapatan mag-leave.
Pag ikaw ay naka six months na naman, kung kailan ka nag six months, saktong six months, o balik mo, meron na yun.
Yun, six months.
Pwede, pwede mo lang gamitin yun.
Pag naka six months na tayo, pag naka six months na tayo, bawi-bawi na lang.
Uno.
January, February pa lang, ubusin na agad ang leave. <laughs>
No.
March to March. Oh, ulam.
Kanin po.
Oo.
No?
Pag pag lasing yun, pwede yung option, inom-inom pag nalasing.
Hmm.
Mahilig, ayos na yan. Huh. Hindi na.
Hindi pwede sa akin yun.
Sa layo ng amin eh.
Pag may sarili na akong bahay, absent-absent lang ko na yan.
Huwag sila magtaka. Silang umuwi ng ganong kalayo uwi sa amin. No.
So, paano ko sabihin sa'yo?
Yeah.
Eh, di lumipat na kasi na malapit.
So, di bayaran mo yung lilipatan ko. Ikaw magbayad sa akin. Oh.
<laughs>
<laughs> Di ba, ano?
Sabi niya, magtrabaho ka pa. Sabi sa akin, ano?
Sabi niya,
<laughs>
sabi niya, wag mo i-reason sa akin yung mga ganyan ano malayo pa ako.
Hmm.
Huwag mo ako paghanapan. Alam mo, malayo ang amin.
Wala akong isa kamay, malayo. Sige, may nandiyan pa.
Guys, ulam ko tilapia oh. Oh! <laughs>
Inalit ka ng tilapia eh.
Ikaw.
Ganun ang pagkain. Mahalin mo ang pagkain.
May ano po, oh. May plastic po.
Halikan mo bago mo kainin. Hello?
Tago mo.
Huh?
Plastic po.
Halikan mo bago mo kainin. Hello?
Tago mo.
Huh? Tommy, oh, ginagawa mo yan?
Bago mo.
Halikan, <laughs> halikan.
Aba, oo naman.
Halikan bago kainin.
Hindi lang halik ang ginagawa ni Mio.
<laughs> Yun lang guys. Kumain lang kami. Sunday work. Ito na naman yung panibago naming araw sa pagtatrabaho. No, guys, huwag kayo magtataka ha. Pag kami pumapaldo, kasi lumalaban kami ng patas. Dugot pawis namin ang pinaghihirapan namin bago kami umasenso.
Yes, tro. Yes, tro.
Tatapos na sila.
Shout out kay, ano, kay Kapandak.
<laughs>
Sir.
Kapandak Lester, ah, mo. Uh, thank you Lord for another blessing today. Ano guys, so ma ano ang panahon ngayon? Medyo nag-uulan, ulan-ulan.
Ano ba yan?
Oh. Medyo masama ang panahon ngayon guys, kaya hindi rin kami makapag-shooting mamaya. Babarik na lang. Yun lang guys. fifteen minutes lang kami, tapos mamaya tambay, tanghali.
Two hours later.
So yun guys, so yun guys. Ah, mag-shooting na naman kami dito sa aming home court. Yan, let's go. Shooting, shooting muna kami. Ang ganda ng panahon ngayon, tanghali oh. Mainit na, uminit. Baka kasi malaglag dito.
Oh, tara!
Layo ba?
Tama tayo, dito dito eh.
Guys, shooting muna kami. <laughs> Oh, din. Ang daming barya kaya pili. Hindi kaya ang kalaban.
Wala sa atin.
Ando, kapalit ka.
Hindi, may alam sila na. Sila na. Sabi? Nakalaban niya. Ay, meron tayo?
Oh, wala.
Oh. Meron tayo? Tama? Ha? Tama? Tayo? Nakalaban. Mio, ang isa ka ba? Dalawa tayo na eh. Yan ang puro yun, puro puro ko ayaw.
Pwede na lang kayo.
Ha?
Dito. Dahil dahil, tatlong pira.
Ha?
Dito ba ito? Ha? Ayaw pala ni Panda, ang shutay.
Ha?
Ayaw ni Panda.
Shooting yan! Shooting nga yan!
Pambiwa na lang, kuya Kis. Ay, di mo rin naman. Papawis lang.
Shooting tayo, puro pira.
Isang pwesto lang.
Ha?
Isang pwesto na lang.
Oo, kahit lang pira. Kahit anong gusto, basta talaga pera.
Huwag na, isang pwesto na nga lang.
Tara.
Hey, for Louie! BaNoy's Vlog, for Louie!
Nalulobot ka na naman niya. Oo, ano, naglaro yun. Ano? Okay, si Cards pa, lalaban ka eh.
Two hours later.
With, with the rains.
Yan guys, may pa ano kami. May pa Jollibee.
May pa-Jollibee si Mayora.
Hindi naman naka-on. Hindi naman naka-on.
Yeah. Dito. May pa-Jollibee. May pa-Jollibee po si Mayora.
Ay, naka-vlog, naka-vlog.
<laughs>
Ang kala.
Ay!
Guys, nasa taas.
Ang dami naman. Ayun po.
Oh, kukuha ko na isa.
Ayun po, nangunguna po ang isang, ano, aming
Saan galing yan?
may, may pa-Jollibee po si Mayora.
Baka ito hindi atin ha?
Oh. Oy, oh. Oy, galing yan sa ating line leader ha, hindi sa akin.
Oh, galing.
Si Mayora nga.
Kala ko sa'yo.
Oy, hindi ha.
<laughs> Kakis, lagay mo sa locker.
Pwede yung pasok sa loob. Tara, pasok kami sa loob. Pwede naman wala.
Lagay mo sa locker.
Uy, nasa si Ate Mercy?
Baka may sobra.
Uy, wala. Siya lang to.
<laughs> Tara, Kuya Kis. Uy, Ate Mers.
Si Mars.
Ano sasabihin mo dyan?
Hi sa...
Salamat, Sab. Thank you so much and Merry Christmas.
<laughs>
Ano Happy New Year. Thank you very
Yun guys, nandito na naman kami. Magbo-burger na naman kami. Saan tayo? Tayo. Sa kubo. Yan guys, hapon.
Dito tayo sa ano.
Salamat kay Sabrina. Sabrina nang. Guys, kain muna kami. Merienda muna kami. Kain muna. Break time muna.
Thank you po sa...
Sab, salamat Sab. Napakabait mo ngayon ah. Anong naka, anong nakain mo?
Thank you. Sa sana susunod ulit.
What are you talking about, man?
Salamat sa burger at saka Coke.
Kapandak Lester.
Ah, kapandak ako.
Dahil kong i-shout out si Kapandak Lester.
Guys, kain tayo. Break time namin.
Hmm.
Alas, ay una. Break time namin alas una.
Hmm, burger yummy.
Sarap. Ganito lang.
Kain tayo guys. Kain.
Ganito lang, kain-kain lang ng linggo, tapos kwentuhan.
Hmm.
Trabaho. Shooting. Kain.
May uwi na.
Nga, uwi na. Alas tres ang out namin.
Oh, kain. Burger yummy.
Ay, tagabi.
Ha?
Tagabi.
Wala ko naman lumabas ako ng time natin.
Hmm.
Ha?
Dumayto si Dom.
Ha? Tama siya din.
Pandesal kaya pa umaga.
May paburger ang aming madami.
Shoutout sa Jollibee.
Hmm.
Kakabitin ng isa. Hmm.
May uli paglabas natin. Oh, naka-vlog tayo. Oh, naka-vlog tayo. Oh, naka-vlog tayo. Oh, na.
Ay, edit yan.
Ano yun na?
Wala, <laughs> ito naman. Gusto mo isama ko.
Nunot niya yung ipunod ko sa pusa niya.
Ah.
Kita naman yan.
Ah, okay. Doon sa kanal. Doon sa may kanal.
Oh, shooting na tayo. Tara.
Ha, shooting muna. Papawis.
Two hours later.
Yan guys, sinabutan kami ng ano, kami ng ulan. Nandito kami sa ano, Team Derb. Team Derb. Team Derb ano, Team Derb Shop. Motor shop. Yan guys. Binigyan kami ng ano, sa susi, yan, Team Derb. Kaya follow nyo yun guys sa Facebook, Team Derb.
A few moments later.
Yun guys, kakauwi ko lang. Yun lang. Yun lang, di ano, Sunday routine lang. Salamat sa mga lagi nanonood dyan. Yun lang, tamang change oil lang tayo. Bumili na lang, nagpatila kami ng ulan tapos bumili na lang pala ako ng langis. Mag-change oil na lang ako ngayon para safe ang motor. Yun lang guys. Bye-bye, ingat!